Oh boy! Gising ka na dyan, may pasahero na ako. Lokong bata to. Hindi na tulugan yung tricycle ko. Feeling niya sa double deck siya ng bahay nila eh. Tulog din tuloy yung biyahe ko eh. Hindi na pa ito natutulog sa tricycle ko eh. Boy, gising ka na.
Ito eh, putang na. Kagabi, gabi na, pagano.
Oo. Tagal, tulog na tulog oh. Boy, may biyahe pa ako. Gising ka na dyan. Biyahe mo naman ako. Puta, tulog pa rin oh. Buhat na ako. Tulog pa rin. <laughs> Itong bata to. Habang tatakbo, siguro. Tulog pa rin to eh. Kasi may pasahero na ako eh. Oh boy! Gising ka na dyan. May pasahero na ako. Gising ka na. Sarap tulog mo. Kuya. <laughs> Lawit na lawit ka na. Oh, tama na. Alis na ako. May pampasahero na ako. <laughs>